Ongoing yung wash over nila guys.
Kapag kasi nasa bahay kami pareho at gusto niya na pumipili siya.
Yan guys. Ganito pala yung feeling ng mag-drive sa F D. Yan guys, welcome back sa ating panibagong vlog. Namiss ko kayo guys. Pasensya na, ngayon lang ulit makapag-vlog. Busy lang kasi sa trabaho. Ngayon guys, ang gagawin natin ay kukunin ko yung bumper sa may pinagpapinturahan ko guys. Kasi kung hindi nyo alam guys, nagasgasan na naman yung bumper ko guys. Nung nakaraan nagasgas niya, sticker lang yung nilagay ko para makatipid. Pero nung nakaraang araw guys, naka-park ako sa gilid ng sa may simbahan dito sa Santa Maria Church. Naka-hazard pa nun guys. Pero mukhang new driver yung sa pick up na nakasagi guys sa may bumper. Buti na lang guys, hindi nabasag, kaya konti lang yung napagawa. Kaya nung sabi nung pinagpapinturahan ko, baka two days lang. Nung Monday guys, pinapintura ko. Kaya ngayon babalikan ko na. Samahan niyo ako guys, uh, update ko kayo mamaya kung natapos na yung bumper at kung isasalpak na lang. Mamaya ulit guys, tara, samahan niyo ako. Dito na tayo guys sa shop nila Kuya Jojo. Yan, marami bang nakapinding dyan guys. Yan. Labas tayo guys, tignan natin yung sasakyan. Tayin ko muna. Pakita ko sa inyo guys kung ano yung nangyari sa bumper <laughs> natin.
Ang totoo, hindi ko pa nga nasasabi sa kanya. Pero sasabihin ko na rin naman uh, bukas kapag uh, nakahanap na ako ng tiyempo.
Yan guys.
Sagot ko.
Walang bumper city.
Ah, ganun ba?
Yan.
Ah, eto ang sa akin lang ha. Hindi naman sa nakikialam ko.
Nakakatakot lang na long distance guys.
Pero sa akin, masabi mo na kaganito kay Joshua.
Matamaan ng bato to, wala na, mabubutas na.
Mahirap kasi kung saka pa niya malaman. Hindi rin namin alam kung Diyan nakainom siya ng alak. Saglit kami nagkwentuhan, kumustahan hanggang sa mauwi ang lahat sa paghawak niya sa um, I love you too, ang sabi pa ni Domingo sa kausap niya sa cellphone at ibinaba na rin niya yun.
Dito na tayo at sisimulan na. Kagandahan dito guys, inayos pa nila to.
May kung anong nararamdaman sa marinig ang huling salitang binitawan niya para sa kausap niya.
Nabasag, nilagyan nila ng fiber. Plastic fiber yan guys.
Sino yun?
Yan, inayos nila guys.
Pag-uusisa ko.
Yun yung kagandahan.
Ha? Saad niya.
Maganda ng serbisyo nila dito guys.
Sorry kung nag-usisa ako pero okay lang ba na malaman kung sino yung kausap?
Yan sila kuya.
Tanong ko. Um, ano, si Carol?
Mga tropa rin natin dito sa may Santa.
Sagot niya. Ah, yung nililigawan mo? Tanong ko pa ulit.
Yan guys. Ganito pala yung feeling ng mag-drive sa F D. Nakasakay rin tayo guys ng F D.